Umagang-umaga na pumapasok ang mga bata. Yung mga ibang room, wala pang mga estudyante. Aga ng mga batang pumasok. Yung anak ko natutulog pa. Eh pag nag-grade three na si Hana, next, next na pasukan, maaga na rin siyang papasok ganitong oras. Alas singko gigising. Tulog pa yung anak ko dyan. Alamin ko nga, ay hindi pa siya hinog oh. Hindi pa hinog. Ah? Magpapasok na yan, kakain na lang siya. Kakain na siya ng oats. Ay, hindi. Ano tawag dito? Cereal? Hana. Hatid na namin ang Hana. Sweet ng mag-ama, oh. Ang sweet naman ng mag-ama na yan. Ang daming basura na naman. Hello, good morning guys. Kami ng asawa ko mag-exercise. <laughs> Hello, hello. Iikutin namin yung buong S M twice. Twice, di ba?
Oo.
Sakto thirty minutes. So, may mga nagtitinda dito ng... Yan o, maganda yung ano, saging niya.
Oo, kalawang.
Kinalawang. Mas maganda daw yung kalawangin kaysa yung hindi.
Dati kalawang.
Yan, start kaming mag-exercise.
Ikaw na maglinis yan para kunwari ha.
Ibang-iba talaga yung... Ah, oo.
Kaya yung time ko kasi thirty minutes yung pagka ginagawa ko.
Ako, ilang minutes ko lang yun ginagawa eh.
Eh, nililinis ko mabuti, eh.
Nililinis ko rin namang mabuti yun ah.
Yung yan sa barado, yung sa kanal. May nag-iipon ng mga ano dun, mga barado.
Oo, nililinis ko rin yun. Mabilis lang talaga akong kumilos.
Sige, sabi ko sa
Wow! Na lang. Malapit na ang ah, Chinese New Year. It's coming January twenty-nine. Kaya may mga ganyan. Mahilig ang Chinese sa mga ganyan eh. Bilog-bilog. Dami namin kasamahan nag-exercise every morning. <laughs> Eh, hindi naman ako every morning nag-e-exercise. Pag nakaalala lang. <clears throat> Sarado pa ang S M San Lazaro.